Bayad mo.
Ayaw kahapon, 2K man yun. Ito.
Oy, magbayad ka muna.
Wag.
Bayad mo ba? Oy!
Wag, hirapan pa ako nito ah. Laki ng bayad ko kahapon, 2K. Tapos, di naman magandar-andar to.
Uy, bumalik man. Ito, siya, hindi ka maglinis-linis. Ay, dahil siguro binasa ko yun. Ano kaya nangyari nito? Nasira siguro ba? Puntahan ko daw. Oh, ano man nangyari dyan?
Ay, sabi mo ayos na to, hindi naman magandar-andar.
Ayos naman yan eh. Umandar na yan eh.
2K man yung bayad ko kahapon, tapos hindi pa umandar.
Ano naman sira natin umandar?
Oo, ano, hanapin mo yung sira dyan, hindi na magandar-andar eh.
Oh, sige, ako na maghanap nito.
Sige, uwi muna ako.
O sige, sige. Goy, patay tayo nito. Hindi na daw mag-andar-andar. Ano kaya ang kulang? Ay, sira man itong battery na ito. Kaya pala hindi mag-andar-andar, hindi mag-start. Ah, bilhan natin ng battery. Marami namang battery dyan. Ibiride, Ibiride. Oh, nasyonal ha. Nasyonal siguro to ba? <laughs> Nagabili na ako ng Ibiride man. Ibiride man. <laughs> Ilagay ko to sa motor man. Yan. Lagay dito. <laughs> Ito na. <laughs> Tapos na. <laughs> Sira na to. Okay. What? I-try daw. Ah, <laughs> umandar na. Nasaan na kaya yung may-ari?
Oh, tapos na yan. Okay na.
Oh, tapos na. Okay na. Oh, tingnan mo.
Buka na.
Oh,
Oh, okay. Sige, alis na ako.
Oh, tingnan mo na ang bayad mo.
Ayaw kahapon, 2K man yun.
Okay.
Pinabalik ko lang dito.
Mahal ba yung Eveready?
Anong mahal? Wala yung Eveready. Ay, bago dito.
Uy, magbayad ka muna.
Wag.
Bayad mo ba? Hoy! Umalis man diretso, amo nagbaybayad. Bukas ka lang pag bumalik ka sa akin dito, masira yung motor mo, balik ka dito. Magbayad ka ng mahal. Mahal ang singil ko. Hindi ka man nagbayad ngayon, mahal lang yung Eveready.